Nagki-crave nga si Bebe Girl sa Samgyupsal. Kaya agad kaming pumunta dito sa Pasay dahil may nabalitaan ako na may nag-o-offer dito na for as low as one hundred ninety-nine ay pwede mo nang ma-enjoy ang iba't ibang meats na ina-offer nila na may kasama pa yang mga side dish gaya ng coleslaw, mushroom, seasoned cucumber, potato marble, japchae, kimchi at ang pinakapaborito ko dito ay itong tteokbokki. Wala pa nga yung mga meats na order natin mga chong, eh kumuha na agad ako nitong tteokbokki. Ang sarap kasi.
Di.
Dito lang pala yung mga chong sa Kairo's Samgyupsal.
Yung
Presyo nga nito mga chong ay naglalaro sa one ninety-nine, two ninety-nine ay three ninety-nine. Subukan mo nga rin pala tong Korean boneless chicken nila na sigurado akong magugustuhan mo.
Ma'am Feng, ano ba yung mga ina-offer natin dito?
Ah, sa mga ino-offer po namin, sir, sa mga Samgyup, meron po kaming anim na dishes. Ito po, ang, ito po, sir, is tteokbokki.
Ano yan, ma'am? Ano yung mga dishes na yan? Tteokbokki. Ito, ma'am, yung ano, no?
Combination po siya, sir, ng fish cake at rice cake.
Oh.
Then, this is one is uh, japchae.
Okay.
Potato marbles po.
Potato marbles.
Cucumber spicy po siya.
Mm-hmm.
Then, enoki. Then, cucumber salads po with ano po.
Bali, ma'am, kasama na yan sa, ano, sa two ninety-nine nyo.
Sa one ninety-nine, two ninety-nine, and three ninety-nine, include na po lahat. At yes po, unli na po lahat.
Lahat to, ang dami na ito, ma'am, ah.
Pati po sa iced tea po, unlimited po kami. Sa one ninety-nine po, sir, is chicken lang po.
Okay.
Yun po is included na rin po yung unli namin, sir.
Mm-hmm. Ta-
Pagdating naman po, sir, sa two ninety-nine, ito na po yung may three flavor po siya. Plain pork, spicy pork, tsaka marinated pork po. Pagdating naman po sa three ninety-nine, sir, ayan na po yung magkaiba. Ayan naman po is, ah, chicken, spicy pork, marinated pork, then beef. Matatagpuan ng Kairo's Sang-, Samgyupsal sir, sa six seven Street, Villamor Air Base, Pasay City. Nag-open po kami, sir, is eleven A M to eleven P M po.
Sige nga, ma'am, patry naman ako nung three ninety-nine nyo dyan.
Ah, sure po.
What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Kairo's Samgyupsal. Subukan natin tong mga nagsasarapan na pagkain nila dito. two hundred ninety-nine and three hundred ninety-nine lang pala yung samgyup nila dito. Unlimited na yung pork, chicken, beef, tapos <clears throat> may red ice na yan nakasama. Meron silang unlimited side dish din, gaya nitong, katulad nitong tteokbokki na may halong fish cake, you know? Paborito natin yan. Meron din sila dito, syempre, hindi pwede mawala to, kimchi. Meron din sila ditong japchae, coleslaw, tsaka marami pang iba. Subukan na natin tong ano nila, yung samgyup nila. Alam niyo mga chong, masarap to pagka ano yun eh. Isasawsaw dito sa cheese nila. Yan. Try muna natin ng walang ano, walang lettuce. Muusok-usok po mga chong, oh.
Mm. Sarap ah. <clears throat> Sama natin sa ano, may lettuce na. Yan. Balot natin yan sa lettuce. Tapos, first bite. Sakto lang yung ano niya, yung pagiging maalat ng cheese. Nagko-complement siya dito sa mga meat natin. May dalawang sauce nga pala sila dito mga chong. Ito yung samjang tsaka yung gochujang. Try natin yan. Yan, sauce dito muna. Ito yung medyo ano nila, spicy. Spicy nga. Masarap lagyan ng ano to, red iced tea. Pantanggal anghang. Tapos, ito naman yung, try natin tong isa. Ito yung plain pork nila. Ito naman mga chong, medyo manamis-namis ng konti. Sa side dish naman nila mga chong, ito yung pinapaborito ko. Yan, tteokbokki with fish cake. Ito yung binabalik-balikan ko lagi sa mga samgyup. Ang pinagkaiba lang, ang sarap ng pagkakagawa nila dito. Mm. Panalo mga chong. Meron pala sila dito a la carte mga chong. Ito yung best seller nila na boneless chicken, Korean style. Try natin to. Pero bago yan mga chong, magsusuot muna tayo ng gloves. Ganito yung gloves na nandito nakalagay oh. Ah, di ba? Parang ano? Parang plastic gloves. <laughs> Ah, dalawa na pala siya. Mm. Ang ganda ng pagkakaluto sa kanya mga chong. Ah, boneless siya oh. Tapos well seasoned. Saktong-sakto lang yung lasa. Tsaka mga chong, masarap to pag ano eh. Kung sinamahan mo ng kanin. Ano? Kung naghahanap kayo mga chong na masarap na samgyupsal, masarap na mga Korean food, punta lang kayo dito. Open sila dito daily. Kita kits.